Mas nakakaloka to!
Card na lang.
Yes! Ako sana naman! Mag-cooperate kayo. Okay, game.
Okay, ready?
Ito na ako, ito.
Ah, sige, muntik pa tayo magagawan doon, ha?
Dalawa.
Isa nga lang daw, kuya, kulang na.
Okay, reveal.
Three, four, and
Ay!
Uy,
nine.
Ah, ikaw na talaga.
Mars, six yan.
Talagang
Six
Kahit six Mars, mataas pa
sasagot ka.
Six, Erin, ikaw talaga.
rin.
Ikaw talaga.
Erin, ikaw na!
Kala mo nakatakas ka, Erin, ah.
Ayaw palampasin ni Kuya Kim.
Ang tanong!
Dumating ka ba sa punto ng buhay na nainggit ka na sa uh, meron ng ibang tao at paano mo ito nalampasan? Ano yon?
Oo, Mars.
At paano mo nalampasan?
Ah, dumating ako sa point ng life ko kasi ang tagal ko na sa showbiz eh.
Hmm.
Parang nasa madig- mahigit dekada na ako eh. Nag-start ako, I was thirteen. Right
Hmm.
Okay.
now, I am twenty-six. So parang through the years, may bagong bus, lalo na sa kabila, may bagong bus na darating. Tapos ako parang, ay, ano bang kulang sa akin? Marunong kumanta, sumayaw, umacting, mag-joke, mag-comedy. Sabi ko, parang may mali. Parang ako ba yung mali? Parang inaano ko yung sarili ko. So, ang ginawa ko na lang, ah, naiyak tuloy ako.
Okay.
Kasi syempre, ibang, sobrang pinagdaanan ko nun eh.
Go, go, it's okay.
Before ako na ano yung worth ko as an actress, as a artist, ba't sila nabibigyan ng chance? Ba't ganito? Ba't ganyan? Parang, ikaw naman every time na nag-work ka, you gave your one hundred percent. Diba? More than pa nga dun kasi passion mo yun eh. Choose your battles. Trust yourself. Diba? Na okay lang yan. Kahit basta ikaw, you're doing your best. Kahit may mas magaling sa'yo, okay lang yan. Basta, well, as long as wala kang tinatapakan na tao, you're good.
Yes, very true.
Yon.
Mars, ang ganda ng sinabi mo kasi sa industriya natin, maraming hindi nakakaalam na mahirap.
Thank you. Thank you. Mahirap.
Yes. Diba?
Hmm.
Mahirap.
Actually, Mars, I think it's safe to say that we've all gone, gone through our own struggles in the industry, and it's given us our our
Oo, oo.
Our worth.
set of insecurity, and our set of
Yes.
Hmm.
insecurities, and you know, and, and self-doubt also.
Yes. Yes, all the time. Ida-doubt mo yung sarili mo dahil sa mga taong nakakasalamuha mo at sinasabi nila sa'yo, diba?
Guys, thank you very much for your answers. You inspired us. At talaga namang nakakaengganyo talaga. Maraming salamat sa pakikipaglaro at syempre sa honest answers ninyo.